Unahin natin tong skeleton. Buti na lang wala masyadong nag-i-spawn kasi umaga.
Are you sure about that?
Tsaka, may, may buta. Kakasabi ko lang, shemay. Hindi ko siya kita. Teka, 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 teka. Teka, teka, teka. Ano siya? Ay, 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 hindi ko pwede. Ah, namatay agad ako. What's up sa inyo mga ate at kuya? Ako nga pala si Kuya Len at nagbabalik na naman tayo sa bagong episode natin ng rlcraft. Ngayon, episode, episode four na, di ba? Episode four. Episode four is, ang bala ko is mag-ano lang tayo ng saglit nung, nung dito ngayon sa Waystone, yung sinabi ko last episode na gagawa lang ako ng ano dito, ng chest, then ng gawa lang tayo ng chest, then itatabi lang natin yung mga gamit natin. Tapos itatry natin yung battle tower doon. Kasi wala pa tayong ka-levels levels, kahit uh, meron naman pero hindi siya ganun ka ano. Hindi ko pa na-explore masyado yung world, especially sa combat. Kaya tatry natin, ha. Gawa muna tayo ng chest dito. Ayan, gawa tayo chest. Tapos iwan lang natin yung mga mahalagang gamit. Then kukunin ko lang yung backpack ko doon. Tapos balik tayo dito. And ayusin natin ulit, okay? Dito naman, ano, pabalik-balik lang ako. Kuha lang ako ng item. Nilutan ko na rin yung ano, village structure kasi hindi ko pa siya nalulutan. Kinuha ko lang yung mga mahalagang bagay. Tsaka yung doon sa ano, yung sa secret area yon. Kinuha ko lang din yung mga books tsaka loot na meron doon. Kunin muna natin lahat ng loot dito.
Dami, oh. Hindi ko pa pala nalulutan yung secret ano nito. Lulutan ko muna din to. Sayang kasi. Lutan natin. Ah. Ano nagagawa nito? Hindi ko, hindi ko alam kung para saan yan. Siguro drinkable naman yan, no? Ibang ibang loot dito. Pot. Okay, pwede ka maglagay. Ba't nag-iba siya ng kulay? Hindi ko rin alam eh. Ah, uh, ito. Sapphire, obsidian, diamonds. Oo, sarap. Lima pa. Uh-huh. Loot. Ano ba ito? Bookshelf na regular ba? Ay, nakuha na natin. Isa tayo dito. Yan, since meron dito mga to, kunin lang natin to. Daming bow. Kuha tayo ng magagandang chainmail. Okay. Pwede to. Tapos, kunin natin lahat to. Siguro hindi na to. Light. Tapos, uy, legendary oh. Legendary? May ganun pala. Light ulit. Bow plus bow. Oh, wala, walang lumabas. May zombie oh. Mapapana ako ba yan?
Ayaw guys. Ay, may bintana pala. Hmm. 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 Ay, may hawak siyang bandage. Uy, gagi. Ano yan? Teka, teka. Wala akong pang-run, gagi. Wala akong pagkain. Muntikan pa ako dun. Uy, may bumaba na. Naririnig ko. Pasok, pasok, pasok. Enchanted to, oh. Ano drinap niya? Ay, wala drinap. Ganda talaga ng bow. Okay, lapag natin itong mga item, tsaka loot. Dito yung enchants. Ay, hindi. Dito to. Bastang iba dito na lang, no? Dami pang loot. Ito pa. Dami ng diamonds, eh. Diamond, coal, copper, kung ano man yarn. Iwan natin dito. Ayusin ko to mamaya, guys. Ano lang. Kukunin ko lang lahat ng loot para hindi ako mahirapan. Yan, lagay lang natin ito, guys. Tapos magkakrap na tayo ng mga loot. Nadaling ko is yung hindi iwan ay hindi, dadaling ko na to legendary bow. Dala tayo ng arrow, pickaxe, tsaka axe. Then dala rin siguro tayo nito bandage. Tapos nito, craft pa tayo ng ano, ng mga uh, heal. Ayan. So, gagawa tayo ng weapon. Gusto kong weapon muna is magre-rapier muna ako.
Ah, rapier. Tapos gawa tayo shield. Para may pang block. Malagay yung shield dito guys. Ah, tayo ng, yan, stone shield. Ayan, okay na. Oops. Actually, hindi ko kailangan ng axe pa muna. So, four na lang siya. Ayan, tingnan muna natin kung ano yung mga mobs dito nag-i-spawn. May crate na malapit, di ako pwede mag-sprint. Umarang pa nga siya. Skeleton. Ang kunat. Ayan. Hmm, diamond kagad. Hindi ako magre-reklamo. Wala akong pang build. Sana hindi cave spider yun nandito. Unahin natin tong skeleton. Buti na lang wala masyadong nag-i-spawn kasi umaga.
Are you sure about that?
Tsaka, boy, buta. Kakasabi ko lang, shemay. Hindi ko siya kita. Teka, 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 teka. Teka, teka, teka. Ano siya? Ay, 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 hindi ko pwede. Ah, namatay agad ako. Vengeance yung meron siya, tapos fiery. Nasusunog ako habang ano. Habang pinopoison niya, Diyos me. Ito kasi. Kaya pahirapan mo ako eh. Labas muna tayo kasi magagabi na. Skip muna natin armor ulit. O, wala yung ano ko ah. Labas natin yung bed. Ah, wala yung arrows ko.
Ito, ordinary spider lang to eh. Yung kanina, cave eh. May iron, may bucket. Ay, oo. Teka, teka, teka. Ito pala yung mali ko, guys. Hindi ako nagbaon nito. Ayan, kailangan pala natin ito para hindi makalapit sa akin. Ay, mali. Ayan. So, malalaglag sila kahit papaano doon. Oops, op. Malapit pa din. Okay lang, okay lang. Kailangan lang natin sirain. Kailangan masira tong mga cave spider. Okay. Kailangan natin loot, wala. Ito nga guys, kasi nga ruin yung battle tower, feeling ko na walang magiging uh, golem sa taas. Kaya yung loot dito is hindi rin ganun kagandahan.
Ito wala eh. Kasi madalas
Sa ano yun eh. Sa buo. Kaya wala din masyadong atang magandang loot dito. Pero okay lang yun guys, kahit wala tayong masyadong loot na nakuha dito sa battle tower na to. Kasi yung main na hinahabol natin dito is yung E X P. Gusto ko nga sila i-farm.
sa
Sana lalo na yung ano, cave spider. Kaso mahirap i-farm ang cave spider kapag sa taas yung spawner.
diamond na
Maganda sana kung sa first floor yun.
may mga pang
Madali kasing panain lang. Di katulad kapag nasa second floor na babaksak sa'yo.
kapag ano natin.
Mahirap silang ano yun, tsempuhan.
Sabi natin itong mga
Mukhang walang battle golem dito. Medyo madali lang tong battle tower na to kasi ano eh, maliwanag, may butas kasi hindi sila mag-i-spawn. Tuktok na nga ata to eh. Ayan. Ayan nga, malap madali ko lang natapos yung battle tower kasi ano eh, uh, ruin siya. So yung tower na yun is may mga butas-butas. Kaya yung liwanag na pasok, hindi masyado nag-i-spawn yung mga mobs.
oh, diamond dalawa nakakuha na ako. Dito
Unlike dun sa buo na battle tower. Makikita nyo yun pag nakahanap ako. Ano yun, talagang tuloy-tuloy yung spawn ng mobs doon hanggang masira yung ano, spawner.
hindi cave.
Tsaka may golem doon. Ito kasi wala eh.
Masyado maliwanag.
Kung may golem to, hindi ko ma hindi ko rin mabubuksan yung mga chest dito nung bago magtok-tok.
Wala, walang ganun ka.
Uh, loot bukod dun sa diamonds tsaka E X P. Pero okay lang. Ang mahalaga, matapos natin yung battle tower.
Ayan, o, di ba? Natapos natin yung battle tower. Which is yun yung mahalaga. Okay, ano na lang tayo. Uh, patasin natin to. Ah, ito. Meron ba akong wood? Wala. Ay, hindi. Meron akong ano. Pakita ko kayo, guys. Meron akong iron. Pwede ako gumawa nito. Paano ba yun? Lockpick tawag dun eh. Lockpick. Ito, ito, ito. Ito lang pala. Lockpick para yan sa mga ganito. Ah! Bakit ganun yung controls? Eh, hindi ko makontrol yung lockpick. Ayaw niya. Ayaw niya mag-W A S D. Lockpick. Lockpick. Wala oh. Wala yung lockpick. Uh, tinry ko siya dito sa creative. Ganun pa rin siya. Hindi talaga siya nagana. Feeling ko may kung anong mod ako na uh, gumugulo dito sa controls niya. Pero tinignan ko naman kasi dito sa controls. Wala naman. Tingnan nyo, A. Hindi ko kasi mag-alaw eh. Ah, ito. Feeling ko alam ko na. Ito. Meron pala, may isa pa pala na ano. Ano ba ito gagawin? Alt A? Tama? Para iba. Pag ginanong ko ba? Try ko yung D. Kung may ganun din. Sa D wala naman. Okay, try natin ulit. Yan. Ayaw pa din. Ayaw pa din. Ayaw pa din. Ayaw talaga niya guys. Di ko alam kung paano ko ano yun. Pwede ko naman gawin na nasisira yung chest na ano, na lock. Pero hindi ko alam kung okay lang sa inyo. Comment kayo kung okay sa inyo na gawin kong nasisira yung lock na chest. Kasi ayaw gumana ng controls. Oh, hindi ko talaga siya maano. Yun guys, siguro baka hanggang dito na lang muna. Kasi talagang akala ko medyo tatagal tayo sa Battle Tower sa episode na to eh. Pero okay naman din kasi madami akong na-loot eh, especially diamonds. Oh, ang dami ko ng diamonds. And madami rin akong ayusin na Uh, na loot, off cam ko na lang siguro gagawin kasi masyado madami. Se-segregate ko sila kahit papaano. Maayos naman. Pero next episode siguro, ano kaya pwedeng gawin next episode? Siguro yung base or maghahanap ulit tayo ng ano, pwedeng i-raid. Siguro gano'n na lang, no? Comment na lang kayo kung anong gustong gawin, kung magbe-base ba tayo. Yung base ko lang naman kasi, simple lang din naman. Kaya siguro maghahanap na lang din ako, no? Try ko mamaya mag-off cam maghanap ng battle tower kung may makita ulit ako. Or anything na pwede i-raid. Um, pwede rin mining. Pwede rin mining. Basta comment na lang kayo guys. Thank you lagi sa mga sumusuporta sa akin. Thank you sa pag-like and subscribe and comment ninyo lagi. So, kita-kita, kita-kits na lang tayo guys sa next episode. Salamat!